Good morning. Happy Friday. Nandito ako ngayon sa aking uh, sa likod ng bahay, sa aking maliit na garden. Uh, gagawa ako ng ano, taniman ko ulit ng pechay ng box, parang ganito oh. Parang ganyan. Gawa ako dito kasi pwede nang i-transplant yung aking mga pechay. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga tanim ko. Ito na yung aking mga pechay. Malalaki na sila. Ito yung uh, kinain ng manok nung kakatransplant ko. Pero ayan naman. Oh. Nung nilagyan ko siya ng fertilizer, ganyan na sila. Oh, di ba? Wow. Tapos ito yung kakatransplant ko ulit. Yan. Flowering pechay ito. Yan yung aking mga sibuyas or leeks, onion leeks. Ito yung ano, ito yung pwede nang i-transplant ulit na pechay. Yan. Ito rin, meron akong nakapat dito na tawa-tawa. Maraming uh, benefits ito sa ating katawan. At saka maganda ito sa mga dengue. May mga, sa mga na may dengue. Yan, tawa-tawa. Marami dito sa amin ito. Pero naisipan kong maglagay sa pot para madaling kumuha. Ito rin yung aking uh, tawag namin dito is gawod. Yung ano ginagamit nila sa pagmumuma. Ito. Mabango siya. Pwede rin itong gawing panligo kapag uh, yung mga bat bata ay ano, nag-uumpisang uh, magkasakit. Ginagawa namin ito panligo nila. Ayun naman, sa awa ng Diyos, umuuki naman sila. Ito yung aking mga pechay. Ayan. Ito yung aking mga lemongrass. Kakatransplant lang yung mga yan. Pero tumutubo na sila. Ayan, mga lemongrass. Ito rin ay yung siling panigang. Akala ko hindi ito mabubuhay, oh. Kasi may bagyo nung tinransplant ko ito. Akala ko hindi siya mabubuhay. Pero ang lulusog nila. Ayan. Ang lulusog nila. Ang nilagay ko, ang nilagay kong fertilizer dito ay yung chicken dung. Ayan. Tapos nilalagyan ko ng mga yun, oh. Ito, mga balat ng mga ginugulay ko. Ayan. Kaya ang taba-taba nila. Ito rin yung aking, ayan, pinunlang talong. Itatanim namin dun sa bukid. Yan, talong. Marami akong pinunla kasi medyo malawak yung pagtamnam namin. Uh, nasa nine hundred na pieces ito kung mabubuhay lahat. Ito rin yung aking mga kangkong. Medyo payat-payat pa. Kailangan ng lagyan ng fertilizer. Ayan. Ito rin yung aking violet na kamote. Konti lang. Konti lang yung tinanim ko. Ayan. Tsaka yan yung mga gabi. Kakatanim ko lang yan kahapon. Ayan. Gabi. Nilagyan ko na ito ng screen para hindi na makapasok yung mga uh, manok kasi maraming manok dito. Hindi ko alam kung kaninong mga manok yung mga yun. Ayan, ganyan na po siya. Kasi may screen na.
Yan yung mga tinanim kong gabi kahapon. Ayan. Ayan yung aking nag-iisang manok, pero nakatali yan. Ayan. Ito yung lemongrass ko na malalaki na. Pwede nang hati-hatiin ulit at saka itanim ibang mga gabi. Meron din akong naiwang ano dito, yan, ampalaya. Ang ganda ng bunga. Ayan, nag-iwan ako dito ng may plastic kasi balak ko itong gawing binhi para itanim ko ulit. Ayan. Umabot na dun yung aking ampalaya. Meron ulit dito, meron ulit dito isa. Mas maganda pala kapag ganito kasi hindi masyadong kinakain ng mga uod. Yung nakabitin lang sila. Yan, meron, meron din akong upo. Yan oh. May bunga na upo. Oh, di ba? Meron isa doon. Yan. Kaya hindi ko muna ito tatanggalin yung upo kasi yan namumunga pa. Sayang naman kung tatanggalin ko. Ito yung ano ng upo. Naglalagay lang ako ng fertilizer dito. Dito kapag uh, para mamunga ulit. Yan. And ngayon, actually maliit lang talaga yung bakuran namin dito sa likod ng bahay. Kaya konti-konti yung aking mga pananim. Pero at least kapag uh, may kailangan ka sa kusina, katulad ng ulam, may, may makukuha. Diba? Yan, pinagtanggalan ko ng gabi na inulam namin kaninang umaga. Umaga. Yung mga tanim kong mga malunggay, Chinese malunggay. Yan, masarap yung mga, ito, masarap ito, igisa. Yan. Tapos dito ako sa rooftop ng bahay. Meron din akong tanim dito na native na sili. Ito. Mahal ito guys, sa palengke. Yan. Malulusog na din sila. Oh. Yan yung mga sili. Ito na yung aking mga malunggay. Madali lang ito kapag tag-ulan. Ito yung native na sili. Yan yung aking malunggay. Hindi talaga nawawala ang malunggay. Yan, at saka may konting gabi dito. Tsaka sili. Yan. Ito rin yung luyang dilaw. Yan, luyang dilaw. At saka dyan, ang tinanim ko dyan ay gabi. Yan, ganito ang view dito sa taas. <laughs> Ha, diba? Yan yung aking garden. Yan, yun yung ginawa ko kanina. Yan yung ginawa kong taniman ko ng pechay. Yan. Yan lang, maliit lang yung bakuran namin dito. Ganyan siya. Ito na rin yung aking mga ito na yung aking serpentina. Ito meron siyang meron siyang ano, ito, binhi. Ipupunla ko ulit ito. Yan. Para itanim ulit. Ganito pala siya kapag matagal na, kailangan ng bagong tanim ulit. Hindi talaga nawawala yung serpentina dito sa likod ng bahay kasi kailangan ko talaga ito. Talagang nakatulong ito sa akin, lalo na kapag may mga, nung dumating sa punto na talagang uh, grabe yung sakit ng tiyan ko. Nagpa-check up pa ako. Pero nung tinry ko ito, kasi may nagsuggest sa akin, ang ganda talaga, maraming benefits sa ating mga katawan. Lalo na sa mga may mga dysmenorrhea din, pwede ito. Yun yung ito talaga yung iniinom ko. Ayan. So, hanggang dito na lang muna tayo guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!